Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So for today's video, ang gagawin po natin ay pinto at hamba. So bali po yan ang ating gagawin ngayon. Yan, araw ng Martes, ayan po. Bago po pala tayo mag-umpisa, shout out po pala sa aking mga viewers, sa aking lahat ng mga manonood. So umpisa na po tayo. So ito na nga po at nasinta na natin. Bali po pala nakapatong na tayo ng dalawang patong. So bali po yan ay mga limang patong ano po. So kung nakikita nyo guys, bali po lalagyan natin yan ng aircon dyan. So hindi po natin isasagad hanggang dun sa kanyang hamba. So lalagyan po ng aircon yan guys. So panoorin nyo po ang vlog ni Michael Vlog ngayong araw ng Martes ano po. So bali po pala papalitadahan na rin natin ito mamaya. So ipapakita ko rin po sa inyo kung paano mag-layout ng ating hamba. At saka po palitadahan na rin natin para po maipakita ko sa inyo ang gawa ni Michael Vlog. So may naghahakot na po sa akin ng hollow block at halo. So tayo na nga po at pinapakilala ko sa inyo. Ito po si Ador. Ayan, Ador po ang pangalan niya, si Ador. So at tayo na nga po, tinaktak na niya yung halo. So diretso po, tara po, samahan niyo si Michael Vlog. Let's go!
Bali po pala tapos na tayong mag-asinta, so papalitadahan naman po natin. So nagpapahalo na po ako kay Ador ng ating pangpalitada. So ayan na po, hinahalo na po niya. Ito tayo naman po yung magli-layout, ayan po. So bali po nilagyan natin ng dalawang pako dito. So ayan po yung lalagyan natin ng tamsi.
So at ayan nga guys, samahan niyo si Michael Vlog. So bali po yan. So ayan yung pako natin. So ipapako natin yan dito at saka sa ibaba. Ayan. So bali yan yung pako natin guys sa taas.
So dadalhin naman natin yan guys sa baba. So kukunin natin yung gilid nitong ating hamba ng ating pinto. Ano po? Bali po pala bago kayo magpalitada nito guys, itingnan muna ninyo itong ating pinto. So para yan na po yung babasihan natin nang galing dito sa papalitadahan natin na inasintahan natin. So ito nga po yung tamsi. Ayan, pinapakita ko po sa inyo yung tamsi. So dito po natin tatali yan. Ayan. Yan, dyan po natin itatali ang ating tamsi. Dadalhin po natin pa itaas. Ayan po, kung kitang-kita naman po ninyo. So dito naman po natin itatali sa itaas na ito. Para po dyan natin. Bali po pala guys, gagamit tayo ng hulog. So kailangan natin hulugan itong hamba. So hindi naman natin pwedeng hindi gagamitan ng hulog. So kailangan din pong may hulog para po maganda pantay. Kita natin yung manipis at makapal. So siyempre kailangan pag gumawa ka po ng hamba, mayroon pong hulog. Hindi po kailangan wala.
Pwede na!
So ayun nga po, at samahan niyo si Michael Vlog. So bali po pala ilalapit ko yung camera para po makita ninyo yung ating tamsi. So ayan na po yung ating layout ng tamsi. So ayan po yung ating papalitadahan guys. So sukat na po siya. Ayan. So kailangan po parehas yung kanyang kapal at yung kanyang lapad, itaas at baba po. So sukatan ninyo po yan para po magparehas sila. Ano po. So tayo na nga po at magpapalitada na nga po si Michael Vlog. Maya maya lang po at nariyan na yung halo natin. So at ito na nga po, palitadaan na natin. So samahan niyo po si Michael Vlog. So unahin po natin tong bandang hamba para po yung pinto ay maisarado na rin natin mamaya. So maya maya po ay matigas na rin yan at masasaraduhan na rin po natin yan maya mayang pahapon na po. So yun po, samahan niyo si Michael Vlog. Tara po, let's go!
Bali po pala guys, tapos na tayo magpalitada. Ayan, so mayroon pa po yan guys. So maglalagay pa po tayo dito sa ating pinto para po yung pinto natin pag sarado hindi siya papasukin ng tubig. So ito po yung ating bagong layout na tamsi. So napinis na po natin, ano po. So nilayoutan po ulit natin ng bago. Ayan po yung layout natin. So papalitadahan na naman po natin yan para po pagsarado ng pinto niya ay meron na po siyang salo, ano po, hindi po siya papasok pagsarado. So yan po yung ating ginawang bagong layout yan. So mamaya po mapapakita ko na po sa inyo ang tapos ng ating pinto, ano po, ng ating hamba. Bali po pala mga ka-Mike Vlog, so ganyan lang po yung kanyang awang dito sa tamsi natin. So yan po yung ating papalitadahan para po siya ay hindi pasukin ng tubig. At yan din po yung magiging salo ng ating pinto para po pagsarado hindi po siya papasok pa loob. So pag sarado po natin ng ating pinto at tayo po nakagawa na ng ating nilayout ay ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano pong purpose niyan, ano po. So at bali natapos na nga po natin palitadahan. So yan po yung resulta ng ating ginawa. So ganyan po yung style niya, ano po, ayan. So kung nakikita nyo mga ka-Mike Vlog, so ayan po. Ito pong isa'y malalim. Ayan, yung isa po ilanod yan, ano po, malalim po. At ito naman pong isang side na ito ay mataas. So tang nakikita nyo pantay po dito siya sa kabila, ano po. So bali po yan nga yung magsasalo sa ating pinto. Kung nakikita nyo guys, ayan, sarado po natin para po makita ninyo yung purpose. So tingnan nyo po yung kanto niya at yung kanto nito, ayan po yung kanyang sasara natin. At sara po natin para po makita nyo, ayan po. So bali po siya, pag sinarado mo, hindi na po siya papasok paloob, ano po. So yun po yung naging purpose ng ating layout kanina. So kung nakikita nyo guys yung lanod na yan, pag sinarado natin, hindi na makikita yan. Tingnan nyo po guys, ayan po, oh. Di po ba? Nakita po nyo, hindi nyo na po nakita yung lanod, ano po. So yan po yung purpose na ginawa natin kanina. So ayun nga po, ang ating hamba at ang ating pinalitadahan sa maghapon ay natapos po natin. So ingat po pala kayo, lalo-lalo po sa aking mga subscriber. At hanggang dito na lang po ang vlog ni Michael Vlog. Ingat po kayo kung saan man po kayo naroroon. Bye bye po and see you tomorrow. Bye bye.